Guys, at magluluto tayo ng ating almusal. Dito tayo magluto sa kawali kasi yung ating uh, kaldero guys, uh, nasa labahan, di pa nalabahan guys. Pakuluan lang muna natin dyan, sa sabay natin itong ating uh, laman ng kamote. Yan guys, at uh, laga natin yung ating laman ng kamote. Ay siya, nahulog. Kaya natin yung ating uh, isda. Yung ating isda guys ay uh, halaga na ninety pesos. Yung ating uh, kamote is uh, twenty-five. Kasama na yung laman at saka yung uh, talbos niya guys. Kaya nasa tipid tips na naman tayo. Yun guys, at uh, maglagay lang tayo ng uh, asin para may lasa na siya guys. At ang ating sili guys, isang piraso na lang. Hindi natin napansin. Ilalagay rin tayo ng uh, black pepper. Yun guys, so sa halagang one hundred fifteen pesos. Ito na yung uh, pang breakfast natin. Hanggang uh, tanghalian na to guys. Hanggang lunch na to. Guys, uh, maglagay na rin tayo ng uh, konting magic. Yun. Iyan na guys. At ilagay na natin yung ating uh, talbos. May laman na ng kamote, may talbos pa. Yun na guys, at okay na yung ating uh, pang uh, breakfast. Yan na natin yung ating uh, fire. Saka natin ilagay guys yung ating uh, lemon na uh, juice. Yan, para lalong sumarap guys. Okay. Yun, at uh, hello mga kabugal, at uh, luto na yung ating uh, tinolang uh, isda sa laman ng kamote at saka talbos ng kamote guys. Yan mga kabugal, oh. Napakasarap nito. Happy watching po. Kain tayo. Guys, at uh, ihanda tayo ng mga bahaw nyo. Kakain tayo. Ito na yung ating nilutong uh, isda guys. May kasama siyang uh, talbos at saka laman ng uh, kamote. Almusal tayo. Kunin na yung mga bahaw nyo guys. Dahil ako ay uh, hindi nawawala ng bahaw. Ayan o. Oh. Para matigas na itong bahaw ko guys. Oh. Buti lang meron tayong uh, sabaw. Ayun, ito yung niluto nating uh, isda oh, kasama yung talbos at saka yung laman ng kamote. Yung uh, laman ng kamote guys. Oh. Napakasarap nito, ma, ano, malinamnam. Guys, at uh, magkamay na lang tayo.
Sabi nga guys, ah, lagi tayo kumain ng um, isda. Kung lagi ah, sumasakit yung ulo natin, nakakatulong yung ano, nakakatulong yung ah, oil ng isda guys, yung kanyang ah, omega three six nine. Para mapigilan yung pananakit ng ulo natin. Yung isda to guys, oh, kapal ng laman. Mm. Kunin yung mga baon niyo guys. Ay pa tayong ulam oh.